Hi guys! Magluto tayo ngayon ng Shanghai. Lumpiang Shanghai. Iyan na lang na wrapper ang gawin ko. Hello guys! Ay, nandito ako ngayon naggagawa ng lumpiang Shanghai. Umpisa na natin guys. Ito oh, namarinate ko na siya. Nagawa ko na yan. Oh. Yan, ang daming sahog, ang daming rekado. Tatlong itlog ang nilagay ko dyan. Tapos, konting cornstarch para malutong siya. Tingnan nyo na lang guys pag ano. Kasi hindi pa kami kumakain, ito ang hinihintay ko. Ganyan lang ang gumawa. Kasi ang wrapper dito ang lalaki eh. Busog na busog ang lalaki. <laughs> Dapat putulin pala. Para dalawa ang ano ng kwan, isa. Ang lalaki oh guys. Yung pang-close doon sa ano, ang ginagamit ko ay mantika. Oo. Dapat hatiin yung parang ganyan. Parang, tingnan ko, itry ko guys ah. Ganun na para madali. Saka na lang yung ano. Kasi nagugutom na rin ako. Lakihan na lang natin. Ano ito guys? Chicken Shanghai. Ako na lang gumawa. Inano ko na lang siya. Giniling ko na lang sa itak. Kasi wala palang mabili ni na grinded na eh. Kung magpagiling pa ako matagal. Kaya manual ko na lang sa kutsilyo. Ganyan. Para pag pinirito natin, di kwan. Ayan na. Marami naman itong wrapper na to. Meron pa naman kunti yung wrapper na galing sa Pinas, pero wrapper ko sa malagkit yun.
Dagdagan mo na lang para madali. Shanghai na matataba. Matataba pati wrapper ang lalaki. Ano guys? Bawing-bawi ka pag kumain ka ng ano. Luto ni Ate Marlene. Nakaluto na ako ng kanin namin, pero ang ulam ito. Eh, wala pa naman. Naka-duty pa si Nida. Eh, ako naman, ano, time to cook. Siyempre, mag-rest ako. Tsaka ang ano naman kinukuha ko sa gabi, yung oras ko na magtrabaho kasi mas magandang magtrabaho sa gabi. Dahil sa araw, ang dami mong iniikutan. Iubos ko na lang ito guys, no? Kasi 25 pieces to eh. Ito, sigurado na ano, kasi ako ang gumawa mismo eh. Pero kung yung hindi ko nakikita, siyempre malay mo kung anong ginawa nila. Lalo na yung binta-binta na ano. Hindi ako basta-basta kakain. Nakakatakot. Para di dikit. Lalaki ng wrapper dito talaga.
Kasi kung magprito na ako, hindi ko mabantayan masusunog. Kaya okay lang. Okay guys, mamaya ulit ha. Bye!